Simula nang mapunta ako sa poder ni Lolo, sa edad kong 14 years old, bagamat marami at kung sino-sino na rin ang aking mga nakasalamuha at natuto akong pumili kung saan ako magiging safe matapos ang ilang pagkakamali, ay hindi ko akalain na sa isang matanda na may kanya ng junk shop na madalas kong pagdala ng kalakal ay mapapaigi ang aking kinabukasan matapos kong ipatikim ang sariwa. Hello guys and welcome dito sa Kasgol TV. At syempre kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan. Isang may kanya ng junk shop na itago na lang natin sa pangalang Emil, 68 years old, ang dahilan ng pagkakaroon ko ng maayos na kinabukasan. Itago mo na lang ako sa pangalang Tina, 32 years old, at kung paano kami nagkakilala ni Emil, ang susunod ay ang buong kwento. Nanghihingi o namamalimos ang buhay na aking kinagisnan mula nang magkaroon ako ng pag-iisip. May bahay na inuuwian para aking matulugan, paliguan at kung minsan naman meron ding pagkain. Pero madalas ay gutom ang aabutin kung hindi ako magsasariling sikap. At iyon nga ay ang mag-abot ng kamay sa kung sino-sino para sa kung ano ang maibibigay nila sa akin, maibsan lamang ang gutom. Pag hindi sa aking makakasalubong sa daanan, eh sa aking mga kapitbahay. Hindi naman ako nag-iisa dahil tatlo kaming magkakapatid, yun nga lamang, dahil ako ang babae at pinakabata ay ako ang nagiging pamato. Hanggang sa pakiramdam namin ay suntok sa buwan ang manghingi. Dahil sa madalas naming marinig eh, may tatay ang mga yan. Huwag niyong bigyan para hindi mamihasa. Ay dahan-dahan kaming nagkaroon ng idea noong minsan na mapadaan kami ng junk shop kung saan may isang manong na nakabisikleta ang nagdadala ng bakal, plastic bottle at kung ano-ano pa tulad ng yero. Sa pinagsama-samang tulong naming magkakapatid, dala ang sako. Naging daily routine na namin ang maggala, hindi para magliwaliw, kundi para mangolekta ng basura na pwede naming maibenta sa junk shop. Kilala ang aming ama bilang isang manginginom sa lugar namin. Hindi naman basagulero, pero kung meron man siyang kitain sa hindi malamang dahilan, siya lamang din ang gumagastos noon. Walang meron sa bahay namin maliban sa pwedeng tulugan. Pero ang tubig ay bibilin pa namin sa kapitbahay para meron kaming magamit at ang kuryente naman ay wala.
Naging buhay naming magkakapatid ang mamasura at kung saan namin iyon dinadala ay doon nga kay Emil na ang tawag ko pa noon ay Tatang Emil. Noong una pa lamang na aking makita si Emil, ni minsan ay hindi man lang sumagi sa aking isip na siya pala ang may dala ng susi para sa ikagagaan ng aking buhay. Siyempre, lolo ko na siya. Although kahit meron siyang lagkit ng tingin sa akin at madalas sobra kung magbayad at magbigay ng pagkain sa dahilang ibigay na raw sa amin ng sobrang pagkain at nakakaawa naman raw kami dahil pinabayaan na ng magulang. Ay iniisip ko ang lahat ay kanyang malasakit lamang at walang ibang ibig sabihin. Ganon lang ang takbo ng buhay naming magkakapatid at ni isa sa amin ay walang nakapag-aral. Kaya kayang-kaya kaming lokohin ng sino man kung gugustuhin. Kung hindi ako nagkakamali, ay 14 years old ako nang magtrabaho bilang alalay ni Emil sa kanyang junk shop. Kesa naman daw magpagala-gala ako na kasama ang aking dalawang kapatid. Noong una ay ayaw ko talaga dahil sanay ako ng kasama ang dalawa kong kapatid at subok ko na kung gaano ako ka-safe pag sila ang aking kasama. Pero sila na rin ang nagsabing mas okay na iyon, lalo't hindi sa lahat ng pagkakataon ay magkakasama kami. Maganda kasi ang alok sa akin ni Emil. Mag-a-assist lang ako sa kanya at depende na sa akin kung saan ako tutulog. Pwedeng sa bahay uwian at pwedeng stay in. Dahil magkakaroon ako ng sariling kwarto na talagang malaking kaibahan kung tatanggapin ko ang trabaho. Bukod sa magaan, libreng pagkain at matutuluyan, eh para sa akin bonus na lang ang sahod. Ang problema, hindi ako marunong magkwenta. Isang matalas na tingin mula sa ulo hanggang paa at saka sinabi ni Emil, "Akong bahala, patuturuan kita pati kung paano bumasa." Tinanggap ko ang alok sa akin ni Emil na magtrabaho sa kanya ayon na rin sa kagustuhan ng dalawa kong kapatid. Ang pinagkaiba lang naman daw noon, eh hindi na nila ako makakasama kapag sila'y namamasura at plano na rin nilang mag-iba ng trabaho para sa mas malaking kita. Habang hinahanap ng dalawa kong kapatid ang kanilang tamang destinasyon, ay hindi naman ako nahirapan bilang assistant ni Emil. Walang oras na hindi niya ako tinuturuan kung paano sumulat at bumasa sa sarili niyang pamamaraan. At sa aking dahan-dahang pag-unlad sa karunungan, pag kami-kaming magkakapatid ay nasa bahay, kung paano ako natuto ay akin iyong ibinabahagi sa kanila.
At dahil tulad ko ay walang mga pinag-aralan, malaking bagay ang kahit papano ay naibahagi ko sa aking mga kapatid ang sumulat at bumasa. Hanggang sa tuluyan na nilang iwan ang pamamasura kung saan kami nagsimula. Ang panganay sa aming tatlo na magkakapatid ay nagkonstruksyon at ang sumunod naman ay nagtrabaho bilang boy, isa sa pinakamalaking grocery store sa lugar namin. Hanggang sa ang dating bahay namin na walang liwanag at walang tubig ay nagkameron. Hindi sa hindi namin mahal ang nag-iisang magulang namin dahil ni minsan ay hindi siya nakarinig ng sumbat mula sa amin. Ang totoo, nagpapasalamat pa nga kami dahil kung hindi niya kami pinabayaan, ay baka hindi kami natutong dumiskarte. Yun nga lang, simula nang matuto kaming dumiskarte sa sarili naming paraan, hindi namin siya hinahanap. Hanggang sa masanay kami nang wala siya at hanggang sa hindi na namin alam kung saan siya napunta. Grabe din kasi ang kanyang bisyo to the point na pinagtataguan na namin siya ng pera pag nauwi ng bahay ng nakainom. Hindi naman siya nananakit dahil kami ang umiiwas at sa hirap na aming naranasan ay naging tibay namin para magpatuloy. Akala ko nga dahil halos sa lahat ng oras ay magkakasama kaming magkakapatid, noong kami namamasura pa ay walang sumunod sa bakas ng nag-iisa naming magulang. Yun pala, simula nang mag-stay in ako sa junk shop ni Emil ay ganoon na rin ang ginagawa ng dalawa kong kapatid. At may balita pang umabot sa akin, nagkagulo ang dalawa kong kuya dahil sa dami ng nainom. Nagkaroon man kami ng kanya-kanyang buhay, malaki rin ang ipinagbago ng bawat isa sa aming paghihiwa-hiwalay. Biyudo na ng aking makilala si Emil, may tatlong anak at pare-pareho ng pamilyado at maayos ang katayuan sa buhay. Kaya madalas ay si Emil lamang ang nagmamanis ng kanyang negosyo. At sa dami ng halos nagdadala ng kalakal sa kanyang junk shop, ay talagang kailangan na niya ng assistant. Dahil noong isa pa ako sa nagdadala ng kalakal para ibenta, ay hindi na rin mabilang sa aking 10 daliri kaming naghintay o di kaya naman ay nagpalipas ng oras dahil wala o may ibang pinagkakaabalahan si Emil. At simula ng kanya ako maging assistant, maituro ang mga ilang bagay na aking gagawin at matuto akong kahit papano ay magkwenta, ay si Emil na rin mismo ang nagsabing lumakas ang kita ng kanyang junk shop.
Maging ako ay aminadong malaki ang ipinagbago nang maging assistant ni Emil, ang aking pananamit at natuto akong mag-ayos sa aking sarili. Kaya naman lumitaw ang kaibahan kumpara noong magkakasama pa kami ng mga kapatid ko na maging ako ay naging madalas ang tila pagmomodel sa harap ng salamin tuwing umaga. At sinasabing, "Tina, ibang-iba ka na nga." Na maging ang ilan sa mga nakakakilala sa akin ay nagsasabing nagmukha na akong dalaga at hindi na isang basurera. Minsan nga hindi pa nila ako nakikilala. Maliban sa lingguhan na sahod na aking tinatanggap, libreng tuluyan, pagkain at kung ano-ano pa, maliban sa pagiging junk shop assistant, ay ako ang naging madalas kasama ni Emil kahit saan siya magpunta. Mula kasi nang magtrabaho ako kay Emil dahil sa magandang ugali na kanyang ipinakita sa akin, ay naging kampante at palagay ang loob ko sa kanya kahit pa sabihin hindi kami magkaano-ano sa iisang bahay. Bukod sa magandang pakikitungo sa akin ni Emil, ibinigay rin niya ang pagkakataon para makapag-celebrate ako ng aking debut noong dumating ang aking 18th birthday na siya pa mismo ang nagtanong kung kailan daw ba ang aking birthday. Dahil sa tagal naming magkasama ay ni isang beses ay hindi daw ako nag-birthday. At dahil doon ay nagkaroon ako ng birth certificate kaya nalaman ko ang aking edad kung ilang taon ako noong magsimulang magtrabaho kay Emil. Yun nga lang, hindi maiwasan na pag-isipan kami ng kabulastugan ng mga taong nakapaligid sa amin, lalo't alam nilang biyudo si Emil. Kung minsan nga nakakarinig pa ako ng ewan ko ba kung biro, dahil ang sabi ng mga kakilala ni Emil, "Aba, tatang, dalagang dalaga na pala iyang iyong pinapalaki." Ako naman ay dead malang at si Emil naman ay tatawa-tawa lang dahil ang bagay na iyon ay hindi ko iniisip. Hindi rin naman sinasabi ni Emil na ako'y kanyang kadugo pag merong hindi nakakakilala sa akin at nagtatanong kung sino ako, ay assistant ko ang laging sagot ni Emil. At kung minsan kapag dumadalo kami sa mga anak ni Emil at nagtatanong ng ano na raw ba ang aming status, live-in na raw ba kami, o kung may plano raw ba si Emil na ako'y pakasalan, lalo't siya naman raw ay biyudo na. Ang mga pagkakataong iyon ay hindi sinasamantala ni Emil para makalamang dahil madalas walang namamagitan sa amin ang sagot ni Emil. Kaya naman kahit saan kami magpunta ay panatag ako na siya ang aking kasama hanggang sa maramdaman ko sa aking sarili na hindi lang basta isang assistant ang trato sa akin ni Emil. Hindi nga lang din siguro niya magawang magsabi, siguro dahil sa layo ng pagitan ng aming edad o baka nag-iisip siya ng bagay Na posibleng maging dahilan ng pag-alis ko sakaling magtapat si Emil. Sa totoo lang, dahil ang lahat ng meron ako ay galing kay Emil, ay wala akong ibang pwedeng isagot kundi oo. Lalo't kita ko kung gaano siya kabuti sa akin. At handa akong maging tagapag-alaga niya pag dumating sa puntong kailanganin na niya ng tagapag-alaga. Maging ang pagluluto hindi ipinagkait ni Emil na aking matutunan, to the point na ako na ang nag-aasikaso ng aming makakain, mapaagahan, tanghalian at hapunan, na parang mag-asawa ang datingan. Pagdating sa isda, karne at gulay ay may pagka-strikto si Emil dahil gusto niya yung sariwa, kaya yung ganoong klase ang madalas kong hanapin sa palengke. 36 years ang layo ng pagitan ng edad namin ni Emil, at kung hindi ako nagkakamali, nag-first move lamang si Emil noong bago siya mag 60 years old at magsasampung taon na rin niya akong assistant. Sabi niya, matagal na tayong magkasama, kung ako raw ba ay may plano pang umalis. At doon ay sinabi ko na lahat ng meron ako galing sa kanya at kung ano man ako ng panahon na iyon ay utang na loob ko sa kanya. Kaya kahit umabot sa puntong kailanganin na niya ng tagapag-alaga ay hindi na niya kailangan ang maghanap pa ng iba dahil willing akong pagsilbihan siya. Tinanong ako ni Emil kung willing daw ba akong magpakasal sa kanya. Total naman raw, maayos na ang buhay ng kanyang magiging tagapagmana at mukhang walang may interest sa bahay kung saan naroon ang junk shop. Sagot ko naman, kahit hindi niya sa akin ipamana ay willing akong magpakasal sa kanya. San pa ba naman ako pupunta? Kako, ikaw na lang naman ang meron ako. At alam nyo ba, may nangyari lamang sa amin after ng kasal namin. At ibinigay ko iyon ng buong buo, walang labis, walang kulang. Sa ngayon ay 18 years na kaming magkasama, 7 years na kaming kasal, at biniyayaan pa kami ng isang anghel na ngayon ay mag-aanim na taon na siyang junior ni Emil. Tulad ng dati, hindi pa rin nagbago sa akin si Emil. Ang kaibahan lang, misis at ina na ako ng anak niya. At hindi na bastang assistant lamang dahil kumuha na kami ng papalit sa pwestong assistant. At kung tawagin ako ngayon eh, Madam Tina. Mahirap ang buhay at alam nating lahat yon. Walang easy to get lalo na sa usaping kinabukasan. Lahat pinaghihirapan at pinagsisikapan, hindi sinusukuan.